Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayo upang alamin ang mga pangyayari at mga balita sa ating mga kapaligiran. Nagulantang ang mga netizens matapos mag-viral ang isang video mula sa Pinantao, Kidapawan City, kung saan makikita ang isang rescue operation na nauwi sa mas malalang insidente. Sa video, habang isinakay sa ambulansya ang biktima, isang motorsiklong minamaneho ng isang lasing na rider ang biglang sumalpok sa stretcher, dahilan upang tumilapon ang pasyente na noon ay naka-strap na sa stretcher. Ang pasyente ay kinilalang si Froilan Panagsagan, isang twenty-two anyos na criminology student. Ayon sa ulat, si Froilan ay una nang naaksidente matapos umano'y mabangga ang isang aso na biglang tumawid sa daan. Habang sinusubukang isalba ng mga nine one one rescuers, biglang dumating ang motorsiklo na tila nawala ng kontrol at tumama sa mismong stretcher. Ayon sa salaysay ng suspect na si Carlos Guabong Junior, hindi niya umano napansin na rescue scene pala ang dinadaanan niya. Akala niya tindahan lamang ang kanya nakita sa unahan. Kaya siya nagulat nang tumambad ang ambulansya. Dagdag pa niya, lasing siya sa alak habang nagmamaneho. Humingi siya ng paumanhin sa mga nasaktan at nagpahayag ng pagsisisi.
Challenge ko, sir, kay
Pad diri du- du- padul diri para madunggan.
uh, kuan ko, sir, ang pag-drive na ko, sir, ba nga ang pagtan-aw mo ko sa unahan ko, sir, abi mo ko nagtindahan lang mga sirado bitaw kay kanang magsuga ba kana na.
Mm.
Dito na mo ko naka matungod, sir, nga pagka ano na gid ba, pagka-impact na gyud na risk.
So wala ka kita sa ambulansya, ah,
Ang pagtuo mo sa ambulansya mo, sir, is kanang mga tindahan mga nang patay sindi ba nga mo mo pagka ano ko ko.
tindahan. Oo, oo, oo. Mm.
Dito na ko na datngon nga
Ang imong angkas asa man karon?
gabi eh, sir, kay diya man to gabi eh, sa Tikas. Adlak ko nila diri. Wala na ko kabalo, sir, kung gihatod ba kanila o whatever.
Ah, okay. Mm. Pero na imong pamilya, uh, inana nahitabo sa imuha.
Ambot lang ka, sir, kung nakabalo na ba kaha akong pamilya, paminaw na ko siguro nagwala pa kay kabalo to sila duol naman to. Wala na ko'y lain nga sulti, sir, kundi magpaubos magpaubos ko mga jud pasaylo ko.
Mm.
Ano ka itong panghitabo kay og kabawan pa nako, sir, nga to, sir. Dili man pod siguro ko ta na mingon nga sumagong din ako na kay siyempre Ano kinaingon sir ako, wala jud ko'y mahimo.
Mm.
Di mga hindi ko pasaylo sila.
Mm.
Tao ra ko.
Mm.
Ang pagmamaneho habang lasing ay patuloy na isa sa mga pangunahing sanhi ng trahedya sa kalsada. Bukod sa mabagal na reaksyon at kawalan ng tamang judgment, mas nagiging delikado ito kapag sa emergency scenes nagaganap ang insidente. Ang pagmamaneho habang lasing sa Pilipinas ay itinuturing na malubhang paglabag sa batas trapiko ayon sa Republic Act Number ten five eight six o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen. Kaya mga kapatid, ugaliin nating sumunod sa batas trapiko sa lahat ng oras at laging mag-iingat sa ating pagmamaneho. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.